Iyon mga matik, maganda magandang araw na naman mga matik. Muli tayo maghahanap ng mga umang mga matik. Kasama, kasama ko na naman yung mga aso. Yan, laging babantay sa akin. Dito tayo maghahanap. Baka may makita tayo mga matik. Ito ngayon, wala tayong nakita. Tingin lang tayo dito mga matik. Baka dito ay meron tayong makita mga matik. Oh, sayang siya, no? Maganda sana, kaya lang sira na. Ito maganda ilagay sa aquarium. May butas. Bagay, mas maganda to. Iuwi ko na lang. Ngayon mga matik, hahanap tayo ng mga umang ngayon na kakaiba ang shell. Para wala tayong makikita ngayon mga matik. Yung mga matik, meron tayong nakita. Kaya lang, ito yung isa lang mga matik ang nakita natin. Yung mga matik, isa lang yung nakita natin na shell lang na nakaraan. Meron pa dito nakakapit mga matik. Oh. Yan, nakakapit, maliliit mga matik. Tignan pa natin dito banda mga matik, baka meron pa tayong makita. Yung iba niyan mga matik, nagtatago na mga matik eh. Yan, mga matik, dahil isa lang nakita natin mga matik, titignan pa natin dito banda.
Yo mga matik, meron tayong nakita, napakaliit. Pero kahit papaano, meron lang akong maipakita sa inyo mga matik na maganda. Medyo nasa loob na siya. Yan mga matik, yan mga matik, kulay puti na pagka patig-patig. Isa lang nakita natin na kakaibang shell, mahaba-haba siya mga matik. Kaya lang mga matik, maliit lang. Ito mga matik, may laman to ha. Pakita ko sa inyo, baka sabihin nyo wala itong laman. Meron itong laman mga matik. Ayun. Nasa loob na siya mga matik. Yo mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Sa panonood, salamat sa inyo mga matik.